Hindi kita nakilala.
Hello, girls! Hello, Maya.
Girls, talagang naglaro sila ng PlayStation all night o nag-hangout sila? Hindi, Diana, naglaro sila kasi nag-send sa akin ng video si Romeo. Nandun lahat sila. Okay, ice pizza, apat na lemonades please. Blondie, yan yung worst idea na narinig ko sa'yo. Hindi, Shenya. Nag-decide na ako. It's now or never, okay? Blondie, ang linaw-linaw naman na sinabi ni George na wala between you at sa kanya. Shenya, hindi. Hindi ako mag-give up. Shenya, wag mo na siyang i-discourage. Alam naman ng lahat na hindi nag-give up si Blondie. Girls, hindi ako komportableng umupo dito. Iniipit ako ng costume ni Mascot.
Pwede ba? Huwag kayong maingay dyan. Gusto ko matulog.
Narinig niyo siya? <laughs> Sophie, huwag kang maingay dyan. May pinag-uusapan kaming importante dito. Blondie, lahat naiinis na dyan sa importanteng bagay mo. Thank you, Ice! Pizza! Girls, nakakashock. Hindi man lang tayo pinansin ng mga basketball players. Si Sakat naka-glasses. Kunwari hindi natutulog. Mascot! Maya!
Huh? Training? Training? <laughs>
Nashock ako sa'yo, Mascot. Smiley, may workout ngayong araw. Huwag ka mag-oversleep tsaka malilate. As soon as nagising na kayo, pumunta kayo sa dressing room namin, mag-uusap tayo. Romeo, walang kwenta yung pagtulog mo kasi hindi mo nakikita yung beauty ko.
Oo nga pala, may workout ngayon. Dapat kasi natulog ka. Bago kasi yung games. Kaya yun, inumaga kami. Pero no, hindi ako naiinis, no?
Okay na, Timur, tama na. Basketball players, natatandaan niyo ba kung anong pinagkasunduan natin? I-schedule natin ng maaga yung practice para may free time tayo. Boys, pupunta tayo ng cinema.
Cinema? Pero hindi kami pwede. Girls, no way! May practice kami mamayang gabi. Ano? May practice kayo mamaya? Eh ba't di ko alam?
Ano, boys? Sa tingin ko, nagsisinungaling yung mga boys. Ayaw nilang sumama sa atin sa cinema kasi gusto nilang umuwi, matulog. Totoo ba yon? Sakat?
Kitty, hindi ako matutulog. May practice kami mamayang gabi. Di ba guys? Oo, oo, oo.
Ah, Mascot, nakalimutan ko. Basketball player ka pala. <laughs>
Mascot, talagang tinaas mo yung kamay mo? Sorry guys, antok na antok na ako. Hindi ako makapag-isip na maayos.
Okay, naintindihan ko na. Cancel yung movies ngayong araw. Thank you. Makinig ka, Zakat. Araw-araw, hanggang end of the month, may practice tayo. Hindi na magkakaroon ng araw na katulad nito.
Ah, girls, pwede ko kayong samahan manood ng cinema. Hindi naman ako magte-training ngayon, tsaka hindi ako naglalaro ng P S.
Thank you na lang, Timur. Mascot?
Ah, ano yun, girls?
Lahat ng tungkol sa bunnies na yan, naiinis ako. Hello, Hello Frogs! Kumusta? Ah, George, anong problema?
Ah, walang problema. Naguluhan yung mga frogs. Akala nila dito yung klase nila. Doon sila sa second floor. Girls, please, umalis na kayo.
Yung mga frogs nalito kung anong floor. <laughs> George, ayusin mo tong school. Sa tingin ko, winarningan ka na ni Teacher Mike, okay? Girls, let's go. Training.
Ayoko ng problema ng dahil sa inyo. Umalis na kayo dito ngayon na.
Hate na hate ko talaga yung mga bunnies na yan. Nakakainis.
Huh, hindi pala madaling magtrabaho dito.
Ooh, we are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the...